Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malakas araw-araw. Pagpalang araw po sa inyo lahat. At sana po ay uh, pakiingatan po ang aking mga binabahagi po dito po uh, sa Hiwaga ng Pangasinan po na aking mga in-upload po para may magamit po kayo. Uh, maipapasa nyo po sa mga anak nyo o sa mga apo nyo. At habang buhay nyo pong gagamitin po ito na aking ibabahagi mga orasyon po. Pakiingatan po at nakapag, napakabisa po itong mga ibinabahagi ko po sa inyo ng mga orasyon. Uh, at habang, habang buhay nyo pong gagamitin po ito na sa pang araw-araw po. Basta ang gawin nyo po, isulat nyo lang pong isulat pag na may nakita po kayo sa akin ng mga orasyon po sa akin. At napakabisa po na mga orasyon po. Pakiingatan lamang po at huwag nyo pang ipagyabang. Kasi pag pinagyabang nyo po yung mga gagamitin nyo po mga orasyon po ay mawawalan po ng bisa. Kaya dapat po ay pakaingatan po, huwag nyo ipahawak, huwag nyo ipahakbangan ang inyong mga sinusulat sa mga libreta nyo po at huwag nyo pong ipahawak uh, para may magamit po kayo sa araw-araw po. Kung ano po yung nandoon po na sinusulat nyo po, uh, kung sakit sa ulo o sakit sa lahat po, pangkalahatan po na sakit, gamitin nyo po. Ang gawin nyo po ay uh, palagi ko pong binibilin sa inyo na bago po nyo gamitin po yung mga orasyon po ay uh, konsagrahin nyo muna. Uh, konsagrahin nyo muna sa tapos isunod nyo po yung orasyon. Uh, ang kuwan ko po, hindi ko po uh, ikukuhan sa inyo na ang pangkonsagra po ito po, uh, yung Hoc Enim, ito po. Sana po isulat nyo po ito, napaka-importante po ito na pangkonsagra sa lahat ng mga Latin po para ang usalin nyo pong mga Latin po ay uh, napakabisa po na umaandar talaga po. Ito po ay nangunguna po palagi ito. Tapos sunod nyo pong gagamitin po yung orasyon po. Ayan po. Screenshot nyo po para may makopya nyo po. Ito po ay napaka-importante po na aking ibabahagi po sa inyo na pangkonsagra sa lahat po ng mga Latin po. Huwag nyo lamang pong gamitin po ito sa mga uh, gayuma, sa tigal po, o sa mga masasama, hindi pwede tatalab dyan. Ang paggamit po ng Hoc is enim corpus meum ay sa mga karamdaman, sa mga uh, kumbati, sa lahat mga pangangailangan po. Uh, talagang solid na solid po na tiyak na andar po yan. Number one po na pangkonsagra po yan. Yung dapat po ay maisaulo po niyo yung konsagrasyon ng uh, sa lahat ng orasyon po ulatin. Na, dapat mo maisaulo niyo po. Para may kahit na saan po kayo pumunta, kung may gagamitin po kayong orasyon, uh, konsagra nyo muna. Konsagra nyo muna sa isang basong tubig, tapos isunod nyo po yung orasyon po. Ang yung hoc is enim, corpus meum, uh, hic is enim, calix sanguinis mei, uh, novi aeterni testamenti, mysterium fidei qui pro vobis et pro eo multis effundetur in remissionem peccatorum. Jesus homo salvator. Pag gagamitin nyo naman po sa uh, halimbawa naggumamit po kayo ng pangkabal po, konsagra nyo muna sa katawan nyo po, iipon nyo dito. Unahin nyo mo yung konsagra, i-konsagra. Tapos isunod nyo po yung kabal po, kung ano pong gagamitin mong kabal sa katawan o kabal sa kunat. Isunod nyo po, iipon nyo dito sa kon. Kung basta sundan nyo lamang po yung pamamaraan kung ano po yung sinasabi ko po dito sa video na ina-upload ko po. Yun lamang po, sundin nyo po yun. Kasi hindi ko naman po sasabihin po dito kung mali po yung kon po. Basta sundin nyo lamang po yung aking binibilin po sa um, video po para maintindihan nyo po. Sana po, bago ko po i- i-kukuhan po sa inyong orasyon po ay uh, sana po nakasubscribe na po kayo, naki uh, like and share, paki-follow na rin po aking uh, YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan po. Ang ibabagay ko po sa inyo ngayong araw na po ito ay uh, orasyon kontra diskomunyon ng Diyos Ama at para hindi mahigupan ng kapangyarihan po. Ito po ay napaka-importante po na aking ibabagay po sa inyo na uh, para hindi kayo ma-diskomunyon, uh, salin nyo na po agad. Ito po ay gagamitin po kahit na sa araw-araw po ito. Nagagamitin po para hindi po kayo mahigupan ng kapangyarihan po at uh, malakas po ang yung uh, spiritual po na pangkumbati o spiritual na panggamot po. Magdasal po lamang po ng isang ama namin. Ang dasalin nyo po yung original. Kung hindi nyo po nakakon po yung original, ipapakita ko naman po yung original po sa inyo. Para ma-kun nyo po, uh, ma-copy nyo po, screenshot nyo lamang po. Ito po yung original na ama namin po. Uh, po, original na ama namin po yan.
Ito po ay nakukuha sa, nakuha ko po sa, uh, nakuha ng lola ko po sa Biblia po ito. Sabi ng uh, tiyuhin ko po. Uh, tapos ipinasa sa akin po ito. Ito po ang original na ama namin po ay uh, ang katumbas po nito ay sampung ama namin po. Ito po yung ama namin na original po na galing sa Biblia po ng kon po. Kung gusto niyo po, hanapin niyo po sa Biblia para ma-kon po. Original na ama namin po. Dapat po maisaulo po ninyo ito kahit isang beses lamang po kayo magdasal ng kung ano po yung nandun po sa pamamaraan po. Ama namin, yun po ang gamitin po niyo. Isang ama namin po. Kaya dapat po ay uh, kung talagang gusto niyo po talagang mag-aral ng spiritual po dito po ay uh, palagi niyo pong mag-focus po kay sarili at uh, humingi po kayong gabay sa Ama para palagi po kayong gabayan sa lahat pong gagawin po. At sana po ay uh, naintindihan niyo po lahat ng aking mga ibig sabihin po ay ituturo ko na po sa inyo ang uh, bago niyo po kon po ay unahin niyo po na yung konsagrahan po. Ipon niya sa tubig o kung tinatamad na po kayong kumuha ng tubig, sa dibdib na lang po. Pero mas maganda po sa tubig para kumalat po sa inyong buong katawan po yung tubig at dala-dala nyo po yan. Kahit na twenty-four oras po na dala-dala nyo po yung kapangyarihan po ng uh, discomunion po. Pa ang pinagkaiba po sa dibdib po, uh, pang pang kun lamang po emergency po yung pang-ihi po sa dibdib. Pero yung pang sa tubig po, matagalan po yan ang bisa po ng sa tubig po. Konsagra nyo muna tapos isunod nyo po yung orasyon po. Orasyon, diskomunyon ng Diyos Ama para hindi mahigupan. Magdasal po ng isang Ama namin po. Dasal po tayo. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap na mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan, magpakailanman. Amen. Uh, yun po ang original Ama namin. Isunod niyo po yung uh, orasyon po. Isus, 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 Maria, Ihupo, Luwas, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Isus, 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 Isus.
Maria, ihupo, iluwas, aleluya, aleluya, aleluya. Jesus, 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 Jesus. Maria, ihupo, iluwas, aleluya, aleluya, aleluya. Tapos ipo nyo sa tubig. Ito po ay uh, lagyan nyo po ng susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Pag binuga po nyo yung uh, orasyon po, isunod nyo po kaagad yung uh, or, kun po, uh, susi po sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Ang susi po ay uh, galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat yan. Ang pangalan niya at ang apelyido niya po. Uh, di ba sabi sa Biblia po na uh, gamitin niyo po ang aking pangalan. Ito po ay magagamit niyo sa lahat ng mga karamdaman. Yan sabi sa kwan po. Uh, kaya yung susi po ay napakapangkalatan po ng uh, Ama na pag inuusal mo po yung susi po ay sigurado pong solid po na galing sa kanya po yung orasyon at napakabisa po. Ito po inuusal po sa isipan lamang po at ipo sa tubig o dibdib. Gawin po ito sa tuwi-tuwi na po. Narito po ang orasyon po. I-screenshot nyo para makakuha nyo po. Yan po. Uh, maraming salamat po sa inyo sa panonood po. Uh, sana po i-share nyo po sa iba para may magamit po sila na aking mga binabahagi po ay tunay po na tunay na po galing sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Ang mga binabahagi ko po dito po mga orasyon po ay galing sa liwanag po. Ang liwanag, ibig sabihin po na liwanag po ay galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, ibabahagi ko po lahat po, gagawin ko pong lahat para maipa-share ko po sa inyo lahat na aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Para may magamit po kayo at ingatan po at paka kon po. Uh, uh, isa po sa isipan po para kasihan po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At salamat din po sa mga nagpapaltalab po ng aking mga orasyon. Basta sundin nyo lamang po aking ipagkakalupusan nyo. At yung mga request nyo po, pahintay-hintay po kasi uh, hinahanap ko rin po yun.
Kasi sa dami po ng aking uh, libreta po, yung iba na iwanan ko po sa Pangasinan po. Nandito po ako ngayon sa Las Piñas po, kaya ako po. Uh, hindi ko po rin pwede po yung uh, yung mga request niyo po, uh, hindi ko po rin pwede pong uh, ipadala-dala, hindi pwede pong ipahawak po yun yung mga libreta niyo po. Kaya bawal po na hawakan po ng iba kasi mawawalan po ng bisa. At ba, may tagubilin po ng mga espiritu na nagbabantay po dito sa mga orasyon po na pag masama ang masama po ang ugali po ng humawak po, uh, masama na rin po yung humahawakan niya. Kaya pinapakaingatan pinapakaingatan ko po talaga mga kon ko po na hindi ko po pinapakbangan, uh, hindi ko po kinukuha sa iba para malakas po palagi. At isi-share ko po rin po sa inyo yung pahintay-hintay lamang po yung panggonsagra sa mga pinagsulatan niyo po uh, na aking ginagamit po. Maraming salamat po. Sana po ay mag-subscribe kayo at i-share niyo po sa iba. Maraming salamat po.